Kain po tayo, meron tayong sinangag. Ayan. Yung ating tuyo. Ayun, ang sarap ng ating tuyo. Meron tayong itlog, ayun o. Tortang corned beef. Siyempre, meron tayong bagoong. Ayan. At gagawa po tayo ng sausawan ng ating tuyo. Ayun. So, simpleng almusal. Sino mga relate sa mga ganitong klase ng ulam? Tuyo't bagoong at itlog at sinangag. Kain po tayo. Kumuha tayo ng suka na may sili. Ayan o. Ayan, kain po tayo. Ayan yung ating sinangag, tuyo, itlog, siyempre yung ating ginisang bagoong at suka. Kain po tayo. Sinong relate sa mga ganitong klase ng ulam? Mga kareles, kain po tayo. Ito yung ating tuyo. At meron tayong sinangag. O, yung aking bunso, kakain po tayo. Kain po tayo. Meron tayong ginisang bagoong at itlog. Kain po. Sarap sana yung bagoong, kung may mangga tayo. So, baka mamaya makabili tayong mangga. Walang gawa ko tayo, nagluto tayo kahapon. Sarap ng tuyo.
Ding, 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 ding. Ding, ding.
Pasensya na po kayo, ayun, medyo makulit yung aking bunso. Bunso po ang pumipindot sa buhay.
Ding, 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 ding.
Yung ating pagbibideo. Maraming salamat. Thank you, thank you. Kain po tayo. Kapatid ko founder, si Elizabeth, nakain. Hanggang dito lang yung ating video. Ayan, medyo talagang maaga pa, napakainit na. Ayun, yung aking may bahay. Ayun, yung paborito niya, kape. Ayun, oh. Hi! Ayun. Kain daw po. Ayun. Siyempre, ito yung mga simple nating ulam. Ayun, tuyo, itlog, at siyempre yung ating nagisa tayo ng ginisang bagoong, tama-tama sa mangga, at siyempre yung ating sinangag. So maraming maraming salamat sa pagsama sa aming almusal at merienda na po. Medyo alas 9 na po. So yun, maraming maraming salamat po ulit. So sana po tapusin po natin yung ating mga video mula umpisa hanggang dulo. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So bye-bye. Ayun, yung aking bunso. Bye-bye!